Yun guys, nasalpakan na namin yung chassis. Puta, pinahirapan kami nito. Hinatak namin tong truck na to. Hinatak namin, bumangga sa doon sa pader.
Sir. Dito pa rin po sir sa ano? Parañaque sir, nahirapan kami mag-alis nung tractor head sir eh.
Yeah, isa!
Ayaw umandar.
Hazard!
Opo. Ayaw po umandar. Kailangan pa kami ng ano.
Ayan.
Hindi, yung nakakabit po sir sa ano niya, sa pinaka-chassis niya.
Nasalpak na. Hihilahin na lang papuntang silang. Inabot kami ng truck van dito sa Parañaque.
Yung luma sir.
Dito!
Ayaw umandar.
Ha hazard! Ayan.
Ah, tagal na daw. Tagal na daw sir naka-stock po. Ah, uh,
Ayan. Ay, stack up. Linuwagan ko pa yung
Opo, ginawa na po namin ng paraan sir.
chamber dito. Kaliwa!
Opo sir, nakakabit, nakakabit na sir.
Yan!
Hindi, okay na po sir ngayon. Inaayos na lang po yung preno, isakap din.
Ah! Mark light! Oo, dalawa!
Ayaw po ng mga gulong. Opo, opo. Yun nga po sir.
Wala! Yan. Yan guys. Oh. Basang-basa yung damit ko sa pawis. Umuulan pa. Pawis na umuulan. Wala! Ano lang? Steady lang.
Sir, ah, uh,
Wala kasi nakasalpak kanina tong trailer na to. Ginawan lang namin ng paraan para mahila. Ang problema, hinila namin, sumaldak dun sa pader. <laughs> Bumangga, walang preno eh. Tinalon yung bato eh. Ayan, ito nakabitan ko na. Ang problema, inabot kami ng truck van.
Naabot kami ng truck van. Pinapakabitan ko ng park light. Eh, dadaan ko na lang mamaya ng Aguinaldo to. Kahit mamaya na. Wala eh. Naabot kami ng truck van eh. Nagawa ng paraan ng mekaniko yung ano, park light. And guys, thank you.